Yan po, mga, mga idol, di ba? Nag-iwan ng maraming katanungan ang nasabat na thirteen point three billion pesos na halaga ng shabu doon sa Alitagtag, Batangas. Di ba natuwa pa si President Bongbong Marcos? Sabay sabing, yan ang tunay na trabaho, walang patayan o anumang kaguluhan. Kaya lang, dahil pangalawang araw na ang magsadya si B B M sa lugar at imbes na thirteen point three billion pesos ang halaga, ang nakumpiskang shabu ay naging nine point six billion pesos na lang. Abay, kung anong-anong negatibong komento ng tis-, nisit, o netizen sa social media na hindi maganda ang dating sa palasyo. Kaya yun, busy ngayon sina Kuya Cesar at Kuya Dek sa pag-damage control para maging positibo ang nasabing isyo versus droga sa masabing pinaka-history ng Pilipinas. <laughs> Kailangan pa bang i-memorize yan? Maging sina Interior Secretary Benhur Abalos at uh, P N P Chief General Rommel Francisco Marbil, hindi nakapagsabi kung saan galing ang sangkaterbak na shabu. Sa parte naman ng P D E A, si P D E A Director General Moro Lasso, may nakumpiska silang yate at dito isinasakay ang droga. Kaya lang, nananatiling marites dahil wala naman silang maipakitang ebidensya na may shabu na isinakay sa yate. Aba, galing niyong gumawa ng report ha. Gusto niyong ibudol ang mga Pilipino eh. Ang shabu ay nakumpiska malapit sa laot na nakaharap ng China. Kaya ang putok ay doon nanggaling ito. Kapag sa kabilang bahagi kasi ng Pilipinas, ang parating ay cocaine, ecstasy at iba pa. <laughs> Ambot sa kanding, pilay edad sa ok-ok. Kumalat din sa kalye na ang shabu ay pasalubong kay Marbil. Ano ba yan? Kasi nga, sariwa pa sa isipan ng mga, mga sindikato na ang nagkumpiskang nine hundred ninety kilos na shabu mula kay Sergeant Rodolfo Mayo Junior sa Tondo noong two thousand twenty-two ay pasalubong sa incoming P N P Chief na si Chief ex-P N P Chief Jonas Azurin. Mismo ang nagbigay ng ideya na ito sa ginaganap na hearing ni Representative Robert Barbers sa House Committee on Dangerous Drug Act mismo. Kung sa bagay, Kinaugalian na kasi sa P N P na kapag mayroong bagong upong opisyal, ang mga eager behavior nilang tauhan ay kakasan ng pasalubong. Hindi lang sa mga malakihang droga, kundi maging mga hardened criminals. Get nyo ba, mga idol? Purbida. At higit sa lahat, may tsurya pang diversionary tactic lang itong shabu diyan sa Alitagtag. Ang ibig sabihin ng mga, ng mga nag-report sa atin, kusang ipinahuli ang toneladang shabu para iiwas ang iba pang mas malaking shipment sa ibang parte ng Pilipinas. Matay, no? Kuyawa. Kung sa bagay, gawain talaga ito ng mga drug syndicate dahil sobra-sobra naman ang supply nila, di ba? Mga idol? Kaya lang, high grade ang nakumpiskang shabu dahil nang patakan ito ng kimes sa chemicals ay biglang naging asul ang kulay nito. Sa mga mahinang klase kasi, mag-pink muna bago mag-asul. Yan. Sinabi ng mga nag-report sa atin na imposible ring isakay ang toneladang droga sa sasakyan na puton nagawa sa China dahil sobrang bigat, puputok ang mga gulong nito. At ang driver nito, isang ex-militar na Phil-Am na binabayaran ng anim na raang piso para i-drive ang sasakyan na may billions of droga. Napakabobo naman yung drug lord kung sino mang may-ari ng ano na yan. Basta na mula i-utos mo sa isang driver. Ano, kilala mo ba to? Tauhan mo ba ito? Di ba? Bigyan mo lang ng six thousand pesos para i-drive. Oh my God! Sino bang maniniwala sa inyo kung ganun ang i-report nyo sa taong bayan? Malakas naman ang paniwala ni Pugang ito eh, na hindi muro-muro ang pagkakumpiska ng shabu sa Alitagtag. Kailan kaya ang kasagutan sa mga taong sa itaas? Dapat kapalpakan natin ang mga, no? Sabi nga eh, dapat palakpakan natin ang mga players sa pagkumpiska nito. Ganun ba? Papalakpakan pa natin yung mga sinungaling na nagre-report na hindi naman tama, hindi naman totoo. Papalakpak tayo sa kanila. Palakpakan natin yung presidente. Kasi meron siyang utos na uh, manatiling makikibaka doon or makikipaggera kontra droga na wala man lang mamamatay, wala man lang barilan na mangyari. Yan gusto nila. Di ba?
Oh my God, grabe. Grabe ang nangyari. Ha? Ako hindi ako makapaniwala na ito'y lehitimo na report. Eh, parang scripted yata itong ginagawa ninyo. Maraming nagdududa dito eh. Eh, dapat uh, ipaano nyo ito, ipaalam at uh, sabihan nyo kung ano ang totoo. Hindi nyo niya na-presentar kung saan galing talaga, sa, sa loob ba ng van. Kasi di sinira nyo na yung evidence eh. Diba? Kung nandun sa van yan, dapat meron kayong video, meron kayong footage. No? Bi- bago nyo tinanggal. Eh, pagdating ng media, pinipresentar nyo lang, nilalagay nyo lang sa mesa, pati wala na sa loob ng van. Eh, paano maniwala <laughs> dyan nang galing sa van at nahuli yung droga na yan? Diba? Ayan po.